Hello po mga ka-Forest Adventure, ayan, narito po kami ngayon sa La Playa Maria Cavana one Beach. Ayan, napakaganda po nito guys at talaga naman po makikita po natin dito mamaya yung ganda at linis po ng lugar po na ito. Pero hindi pa po ito open. Makikita nyo po dito mamaya guys na talaga naman po nakasarado pa po yung pinakang gate po dito kasi nga po mayroon pa pong mga inaasikaso po na mga papel. Ayan, hayaan nyo po guys, nalibutin pa po natin itong lugar po na ito at makikita naman po natin dito yung mga uh, upuan po na gawa po sa bato. Ayan. At ngayon pupunta naman po tayo guys doon sa kanila pong cottage po dito na nagkakahalaga lamang po ng five hundred pesos. At bukod pa nga po pala guys doon sa aking pong mga sinabi po kanina dito, makikita po natin dito sa pinakang uh, tambayan po dito na mayroon po silang uh, mineral water. Ayan, sa mga nauuhaw dyan. At saka kung gusto nyo po na magrenta po ng salbabida. At ito nga po guys yung pinakang cottage po nila dito na nagkakahalaga lamang po ng five hundred pesos. Ay nakikita nyo naman po mayroon na po mga nakatambay po dito. At hindi lamang po yan, pupuntahan pa po natin yung pinakandulo po na yon. At mula nga po dito guys sa ating pong pinepwestuhan, makikita pa po natin yung pinakandulo po ng cottage po na ito. Napakalawak po nito guys ha. At ito nga po yung isa sa uh, mag magandang beach po dito sapagkat ito purong simento. Yon, yung aapakan po natin dito guys, simento yan. At ito nga po, yung bawat aarkila po ninyo dito is nagkakahalaga lamang po yan ng five hundred pesos. Sa ngayon po guys, dito sa pinakang uh, beach po na ito, apat pa lamang po yung pinakang available po nila na mga cottage. Ito mula po dito sa ating pong pinepestuhan hanggang dun nga po sa pinakang dulo po na yun. Napakalawak po guys. At ito nga po yung pinakang ibaba po na yan, ipapakita ko po sa inyo. Iyan na po yung pinakang beach po dito. Napakaganda po yan at tara, pupuntahan pa po natin yan. At ito man po guys, sa ating pong pinakang background po na ito, meron din po sila na mga uh, banyo pagkapagagaling po ninyo sa dagat at gusto nyo pong mag uh, banlaw. Ayan, nandito na po, meron po ditong pambabae at meron po siyang panglalaki. Kaya uh, talaga pong sulit na sulit po yung pagbayad po ninyo pag kayo po ay pumunta po dito sa La Playa Cavana one. At dito makikita naman po ninyo guys, yung hagdan-hagdan papunta naman po dito sa pinakang dalampasigan po ng beach po dito sa La Playa Cavana one. At makikita po natin dito guys, talaga naman pong alagang-alaga po itong pinakang beach po na ito dahil makikita nyo po dito sa ating pong background na talaga pong napakalinis, napakaganda po ng lugar po na ito. At mamaya-maya po lamang ay pupuntahan naman po natin yung rock formation. At dito nga po guys, makikita po natin dito, nakapantong na po ako dito sa pinakang rock formation na ito. At dito nga po sa pinakang tuktok po ng pinakang malaking bato po na ito, may isa pong punong kahoy po dito na talaga naman pong napakaganda po rin po niyan tingnan ha, kasi nga po puro sanga ng mga uh, ng mga naglili, para nakikita po natin doon sa mga pelikula na mga puno. Ayan, ganitong ganito siya guys. And then Makikita nyo naman po yung pinakang ibaba po na itong ating pinipistuhan dito. At dito naman po, sa banda po rito sa ating pong pinipistuhan, makikita nyo naman po yung mga bato sa lugar po na ito. And then, sa pinakandulo po na yon, may mga rock formation pa rin po doon na pwedeng-pwede po kayong doon tumambay. And then dito nga po sa pinakang kabila po na ito na aking pong ipinapakita naman po, yan po yung napakaganda rin pong lugar nga po sapagkat napakalinis po na makik wala po kayong makikita ang pinakang ano po ng pinakang basura po dito sa lugar po na ito. At sa pamamagitan nga po ng video po na ito, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Sana po ay nakapag-react and share na po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.